Good morning mga kapitbahay! Hello! So for today's video, samahan nyo ko sa aking gagawin today. No? Ang gagawin natin for today, ito ang project natin ngayon. Yan! Yan po yung gamit ko last time sa food park, no? Sa Papatok's Food Park. Yan. So nakikita nyo naman, medyo dahil napabayaan na siya, hindi na siya maayos tingnan, no? Para nangupas. Pero may mga ano na siya, oh. Ewan ko ano tawag sa ganyan. Sa kahoy talaga ganyan, normal yan. Yan. Pero pagagandahin natin yan ngayon. No, so gagamitin natin yan, siyempre, dito sa pwesto na kinuha natin. So, paano? Samahan niyo ako. Hello, hello again mga kapitbahay. So, salamat sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page. And also, nasa TikTok din po tayo. Huwag niyo pong kalimutan na mag-follow, mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po. So, sige, samahan niyo ako guys. So, habang ginagawa ko to, kakwentuhan ko muna kayo. So, naalala ko nung nagsimula kami magnegosyo ng misis ko. Uh, nagsimula kami ng parang maliit na karinderya. Sobrang liit lang yung pwesto talaga namin nun. And mga maliliit pa yung mga anak namin ng mga time na yun. At ito yung masakit. Napapabayaan talaga namin sila. Ang dungis talaga nila. Kasi naalala ko noon, uh, mamamalengke kami ng madaling araw. Tapos pag uwi namin, lulutuin namin yung uh, pinamili namin. Then after that, ang pinakamasakit nun, ititinda mo yon mula umaga hanggang gabi. Diba ang sarap? So ito pa yung pinakamalupit doon. At pinakamahirap sa lahat, gagawin mo siya every day. At eto pa. Ay nako. Ginawa namin siya ng somehow medyo matagal din. At parang nakikita namin na parang di worth it. Alam niyo kung bakit? Kasi parang nakakaraos lang kami. Hindi kami nakakaipon. Walang nangyayari. Ay nako, ganito ba talaga yung buhay ng pagninegosyo? Eh yun yung nasa isip ko nun. Parang mas gusto ko pa na magtrabaho na lang uli gaya ng dati.
Kasi naisip ko nun kung magtatrabaho ko, meron akong regular na sweldo. Hindi katulad nito, hindi mo alam kung makakabenta ka o hindi. Kung makakaubos ka ba o hindi. Ganito ba talaga? So for a while, naghinto muna kami nun. Ginive up muna namin yung pwesto. At nagtrabaho muna ako. And then, habang nagtrabaho ako sa Manila, sa Mega Mall, no, sa isang restaurant, sa Sambo Kojin nga pala ako nagtrabaho noon, ng mga time na yon. So, after that, inalok ako ng tita ko na kung gusto ko daw bang mag-Grab sa Maynila. So, actually, hindi ako ganun kabiyasa sa mga kalsada sa Manila. And then, sabi ko, sige, matry. Kaysa naman dito na nangangamuhan ako at ang sweldo ko magkano lang naman, minimum wage. At nanggagaling pa ako ng Tondo noon, tapos pupunta pa ako ng Ortigas para lang magtrabaho. At ang pinakamasakit noon, ang pasok namin is broken time. So halos buong maghapon ako sa Mega Mall para lang sa trabaho ko. Di ba ang sarap? At gusto ko nga palang i-shout out ang aking tita, Tita Aji, ang aking tita na nag-invite sa akin na mag-Grab. At doon na nagsimula ang aking buhay sa Grab. So habang nasa Grab ako guys, i-fast forward na natin, no, para hindi tayo magtagal. Habang nasa Grab ako, ang mindset ko noon, sana magkaroon ako ng sarili kong sasakyan, at nagkaroon nga ako ng sarili kong sasakyan. Then after that, ang next na goal ko naman is sana naman madagdagan ko pa yung unit ko. At iyon nga ang nangyari. Alam nyo guys, pag inisip mo ang isang bagay at nag-a-act ka according dun sa kung ano yung gusto mo, alam nyo ba na mangyayari yun? Lalo na kung kakampi mo si Lord. Hindi ka nanloloko, hindi ka nandadaya. Basta ako kasi, ang prinsipyo ko nun, pag sukli ng pasahero, sukli nila yun, kahit piso yun. Hindi sa akin yun. Talagang binibigay ko. Hindi yung parang magpapatay malisya ko na wala akong panukli. Kaya kailangan everyday talaga meron akong dalang barya para sa panukli sa pasahero. Kasi isang bagay ang alam ko. Kung ano yung tinanim mo, yun yung aanihin mo. So from there, nakapagnegosyo na rin tayo, no? Si Papa Tox Inasal, no? Si Papa Tox Inasal, nakilala siya uh, unang-una sa Bulacan, no? At nagkaroon siya ng eleven branches, guys. eleven branches si Papa Tox Inasal. Inopen natin siya for franchise. So madami nag-franchise po sa atin ng mga time na yun. So yun yung time ng uh, kakatapos ng, ng lockdown at ang tao ay talagang uh, gustong-gusto na makalabas at uh, maka-experience na ibang mga tao <laughs> sa labas. Alam nyo, dahil nga na-lockdown tayo sa bahay.
Pero ang nakakalungkot is yung Papa Toks Inasal natin is nalugi. No, merong nangyari na hindi inaasahan. Pero ala, alam nyo ba, ganun talaga ang buhay. So after naman nun, eto, nag-focus ako sa Grab at ayun, nakapagpundar ulit tayo ng mga sasakyan na pinapa-boundary hulog natin, no? Boundary hulog po lahat. So after five years, yung kotse na hawak ng mga driver natin, sa kanila na po yun. So eto na naman tayo. Magsisimula na naman tayong mag-business ng ibang klase, hindi naman sa T N B S, hindi naman sa transportation, no? Babalik tayo sa ganito, sa food. So sana naman suportahan nyo kami sa aming pag-o-open. Actually, di ko pa alam kailan kami mag-o-open eh. Pero somehow, pa, kahit papano, paunti-unti, nag-aayos na kami. Ay, naayos na namin tong pwesto, namimili na kami somehow ng mga kailangan namin. And ASAP, soon as possible, makapag-open po kami ng pwesto. So dito po yan, located yan sa Sitio Uno, Bahay Pare, Candaba, Pampanga. Yung, yung pwesto po namin. Ang ilalagay po muna namin dito is hindi po si Papa Toks. Pero soon, mag-o-open din si Papa Toks. Pero ang lalagay namin dito is milkshake, waffle, et cetera. And mga mga pika-pika po siya, mga merienda. So aasahan ko po kayo na suportahan po uli kami sa aming pagbubukas sa aming bagong negosyo. Na suportahan niyo po uli kami sa aming pagbubukas dito sa Sitio Uno. So hindi niyo man makita agad dyan si Papa Toks, pero for sure meron din po kami mga short order dyan, no, na, na meal. So abangan nyo lang po kami sa aming pag-open. So bago matapos tong video na to guys, gusto ko lang sabihin sa inyo at iwanan sa inyo. Guys, kailangan nating mangarap ng mataas. Kailangan natin gawin ng lahat para abutin yung mga pangarap natin. At walang aabot niyan para sa'yo. Ikaw lang talaga ang pwedeng umabot niyan. Alam nyo ba na possible maabot yung mga pangarap natin? Kung hindi ka man nakatapos, o kung nakatapos ka man, mas maganda yon. Pero if ever na wala, hindi ka nagkaroon ng chance na makatapos ng pag-aaral, hindi yun hadlang para maabot mo yung mga pangarap mo. Ang kailangan mo lang talaga is mag-work hard ka, work smart, at sumama ka sa mga tamang tao. Yung mga tao na tutulungan ka, yung mga tao na magsasabi sa'yo ng totoo, yung mga tao na sasabihin sa'yo pag meron kang mali, sila yung mga tamang tao na dadaling ka sa tama. Sabi ko nga doon sa mga driver ko kagabi nung miniting ko sila, huwag niyong mahalin yung pagtulog dahil maraming tao gustong-gustong laging matulog.
Kung ito na yung chance mo, ngayong malakas ka, ngayong wala kang sakit, ito na yung chance mo mag-grind, mag-hustle and grind. Gawin mo na ngayon dahil sa mga susunod na taon, pwedeng baka magkasakit ka na, tatanda ka na, hindi mo na magagawa yung dapat na pwede mong gawin. Hindi mo na siya magagawa dahil bakit? Limited na yung mga kilos mo. Hindi ka na pwedeng mapuyat, lumabo na yung mata mo. So, kailan mo gagawin yung mga kaya mong gawin ngayon? Ngayon na! Simulan mo na ngayon. Huwag kang patamad-tamad. Ay, Diyos mio, Marimar, walang mangyayari sa buhay mo. Galaw-galaw din pag may time. So, paano? Ito lang yung gusto kong sabihin sa inyo. Mag-iingat kayo lagi. So, hindi ka pa nakasubscribe, just click subscribe and click the bell button para manotify ka sa mga susunod na video. Maraming maraming salamat. Ingat kayo palagi. God bless everyone.